Matapos matumbahin ng Bagyong Odette ang ilang silid-aralan sa Siargao Island, walang maayos na magamit ang mga estudyanteng tuloy naman sa pag-abot ng kanilang pangarap. Ang kalbaryong ito, tinuldukan ng G M A Kapuso Foundation sa tulong ng ating mga partners, donors, sponsors at volunteers. Dahil naipatayo na natin ang apat na matitibay na Kapuso Classrooms sa Baybay Elementary School sa Siargao sa ilalim ng ating Kapuso School Development Project.
Wala nga kaming ano, Pasko nung naka, nakaraang taon. Kaya bago pa nag-audit. Wala, sa kalsada lang kami naka, nakahiga, nakatira. Wala naman kaming bahay. Naubos man ng audit.
Hindi malilimutan ni Daisy ang nakakatromang karanasan dulot ng Bagyong Odette sa Siargao Island noong nakaraang Pasko. Napilayan din sa likod ang kanyang mister matapos iligtas ang apo sa bumagsak na kahoy. Nasira rin ang mga paaralan sa kanilang lugar, kaya hiling ni Daisy, magkaroon sana sila ng matibay na paaralan na masasandalan sa panahon ng kalamidad. Bilang maagang pamasko, na turnover na ng G M A Kapuso Foundation ang apat na Kapuso Classrooms sa Baybay Elementary School sa bayan ng Burgos sa Siargao Island. Bawat silid-aralan ay may comfort room, may pinatayo rin tayong hand-washing facility.
Kino-congratulate namin ang mga mag-aaral. Ngayon na nag-face-to-face na sila, tamang-tama ang gaganda ng mga classrooms nila.
Masabi natin na one hundred percent safe na mag-evacuate yung mga tao dun sa ating ginawang mga classrooms dahil talagang uh, pinatibay natin yan uh, ang paggagawa. Uh, solid na buhos na konkreto yung mga walls niya.
Maraming salamat sa P P G Coatings Philippines Incorporated at sa New Zealand Embassy.
Together, we both face the same challenges. Sa New Zealand, dito. Okay? The challenge of climate change. Uh, hindi po kayo nag-iisa. Because of those common challenges, we are together.
Naging matagumpay rin ang ating proyekto sa tulong ng fourth Infantry Division ng Philippine Army.
Yung labor na pinrovide namin, mas mapabilis yung ating uh, implementasyon at uh, yung completion ng proyekto.
Nagbigay rin tayo ng Noche Buena package, laruan at hygiene kit sa mga mag-aaral doon.
Maraming salamat po sa G M A Kapuso Foundation. Mas masaya ang Pasko namin ngayon. <laughs>
Sa mga nais mag-donate, maaari po kayo magdeposito sa aming mga bank account o magpadala sa Cebuana Lhuillier. Pwede ring online via GCash, Shopee at Lazada.